Ngayong araw nito mga guys, so ayan pala, nakauwi na ang aming daddy galing Bacolod. So may mga pasalubong siya sa amin. Ayan mga lod guys, so panoorin nyo na lang ang pagdating ng aming ilaw ng tahanan. Este haligi pala. <laughs> So ayan na nga yung aming daddy mga lod guys, kakauwi lang talaga niya. So may mga bit-bit siyang pasalubong. Hello mga lod guys, so nakauwi na yung aking mister galing Bacolod. So ito pala yung nabili niya doon. Ayan, forty years na pala tong mga ganito. So ito yung nabili ni mister. So ito madami ito yung ah, uh, per kilos. Ayan oh. So ayan pa ang mga tikim nito. So nagbili pala si mister ng mga kahit ano doon. So ayan, may ano, mga iba-ibang flavor. So ito yung mga nabili niya. Ito naman, pastillas de mango. Ayan. So, ito yung nabili niya dun sa Bacolod. Ito naman yung piyaya. Ayan, so dalawa yung nabili ng aking mister. Tatlo pala, oh. Tatlong mga ganito yung nabili ng aking mister. So, ito yung mga, ito yung mga piyaya niya. Nabili niya. So, medyo marami-raming piyaya yung nabili ng aking mister. Ayan. So, ito naman yung bizcochos. Di ba yung dati, yung nakaraan malaking lagayan yung binili ng aking mister. So, tatlong piraso din yung nabili ni mister. Ayan, so marami-rami. So, ito naman, dalawa ditong ugoy-ugoy. So, masarap siya. Kinain namin kagabi nung dumating ang aking mister. So, ito yung mga nabili namin. Marami-rami yung binili ni mister doon sa Bacolod. So, ayan. Ayan, ito yung mga nabili na. Ay, meron pa pala. Um, Barkiron. So, ito yung nabili ng aking mister. Barkiron. So, ito yung mga nabili ng aking mister. Ano, ano, titikman ko pa ito <laughs> mamaya. So, papakita natin sa inyo mga guys. So, ito. So, ito pala yung binuksan ng aking damulski yung isa. So, ito, oh. Mm. Mm.
Ito, gustong gusto ko ito mga lod guys. Mm. Mm. Mga lod guys, yung nabili na aking mister, ayan, piyaya. So ito yung piyaya mga lod guys, oh. So nagpabili ako ni mister nito kasi gusto ko pang ano sa kape sa umaga. Hmm. So ito yung mga piyaya. So ito yung plain, ito naman with O B flavor. So ito masarap din tong ano mga lod guys, oh, pastillas di mango. Ayan. So ito matatry natin mamaya. So, ito. So ayan pala yung mga nabili ng aking mister mga lod guys. Ito talaga yung gusto ko pero hindi ko pa ito natikman yung iba dyan. Ayan. Mm. Pastillas. So ano na pala ito mga lod guys, forty years na. So matagal na pala tong ano daw nito, yung mga ano nang naggagawa nito, forty years na. So matagal na, di ba? So ayan yung nabili na aking mister doon sa Bacolod. So kakauwi lang ng aking mister galing doon. So ten days lang nga siya doon at so ito yung nabili niya. Ayan, may pangkape na kami sa umaga. Ayan. So ayan yung aking damuski mga lod guys. So ayan, gustong gusto niya yung bizcochos na biscuit. Sarap kasi siya mga lod guys. Para siyang may condense sa taas pagkagat mo. So ayan. Ayan. Thank you so much sa aming daddy na hindi nakakalimot pag-uwi. Laging may pasalubong sa amin. Ayan. <laughs>